Grabe yung cheese, oh. Go, ayun. Ang galing ng ate, oh. sixty pesos, ayan. Eh, magandang araw mga boss. Nandito tayo ngayon sa Quinta Market, no? Ah, samahan niyo ako ngayong uh, mamasyal dito tayo sa uh, Villalobos, no? Ayan, palabas naman tayo doon sa ano, sa Hidalgo, no? Ayan. Dito tayo ngayon sa may uh, Villalobos. Hi. Ayan. O, tamang ano lang tayo ngayon, tamang uh, walk tour mga boss, ayan. Yan ang uh, eksena ngayon dito, no? Ayan, araw ng Huwebes, July thirty-one, eh, matao, no? Kahit uh, simpleng araw lang. Yan ang mga paninda rito, no? Ito. Ano, sapsap, no? twenty lang, oh. Ayan. Mga dilis. Yan sa mga mahilig sa ano, no? Sa tuyo. Ito, mix fruit vegetable, ano? Energy bar. Ah, nagsasarado na pala sila, no? Ah, oras ngayon, ah, anong oras? Ah, five fifty-eight, magsi six P M na pala. So dito merong uh, cheesy corn, no? Quiapo cheesy corn, ayan. Quiapo cheesy corn.
Yung ganyan kalaki, magkano yung po yun? ninety-five. Ayan, ganun ninety-five yung ganun kalaki.
Magkano yung malaki, ma'am? ninety-five po.
Grabe yung cheese, oh. Overload, ano? Ayan.
Wala akong pera, binili ko na.
Dami mga nagtitinda ng ano, no, tuyo. Mga tissue, oh. Ayan dito, mga ano, no? Ayan, pata, no? Boss Maya and Batang Ama, Parisan. Ayan, mga menu nila, mga boss, oh. Balot. Ito yung uh, trending, no, na dragon fruit. Ayan. May mga machine na silang ginagamit ngayon, ano?
Karen Davila, may puhunan. Ano? Daming tao. Ah. Jovi Mingo, ayun. Yung mangga ng ate, oh. Yung mga mangga, tapos ito, ano, ah, uh, yan, dito na tayo banda sa may, ano, ah, uh, Quiapo Church, ayun, ganda ng Quiapo Church, ano. May lechon, no? Lenlen Chow Pan, ayan.
Meron po tayo sa na. Kain kayo, sir.
May mga, dito yung mga, mga seafoods, eh, no? Ayun, ayun na, ayun.
Ano sa inyo?
Ang lalaki, oh. Sa ganyang malalaki, ito, magkano yan?
three hundred po, sir. Kalating kilo na yan.
three hundred kalating. Kumbaga yan na yun, three hundred yan.
Kalating two eighty.
Lalaki, no? Ganito two eighty mga boss.
Kuha ka na, two eighty na lang.
Dito naman yung mga tuyo ulit, eh, no? Mahilig ka sa mga kutkutin, no? Sa mga tuyo. Ayan, dami rito. Ito may ano pa, oh. Bagnet, ano? Ayan, mga honey. Ayan, ganyan ang uh, eksena, no? Ngayong araw dito, ano? Ayan. So, andito tayo sa may uh, Hidalgo. Ayan, sitwasyon dito, no? Ito yung mga tuyo-tuyo rin dito, ano? Ayan, mga one hundred tumpok, no? Daing na bango, sixty tumpok, no? Dami, oh. Lenlen lechon. Pa, ah, parang ito mga extension, no?
Dito naman, ayan, may fresh lemon. Sisig ni Casey, available din dito. No? Yung chow pan.
Kaya ano, te?
What is Grilled Burger, tsaka lechon forno, no? Ayan. Ayan. Burger nyo. sixty pesos. Ayan.
Gawa na daw. Last
Naka-K M Gs na to, no? Ayan. Uh, dragon fruit juice, ano?
Dragon fruit ang kanilang nilalagay. Panalo, solid. Thank you, thank you. So yun nga guys, andito tayo ngayon sa may Quiapo, Manila.
Mga presyo, ano?
At dito nga tayo nag-forklift. At ito, meron akong nahanap na isang dinudumog na fruit stand at talaga namang naintriga ako kasi yung ganitong tindahan ay nakikita ko lamang sa Thailand. At kung personal
Ayan, diretso na tayo dito sa may uh, palabas, no? Dito pa rin tayo sa may uh, Hidalgo Street. Ayan. Ito, more mga gulay, mga mahilig sa gulay. Ayan, no? Ang linis, no? Sarap dumaan dito ngayon, no? Hindi siksikan, ano? Ayan, doon lang sila sa may uh, guhit, ano?
Sarado na, okay na yan. Ay, sarapan mo na yan.
So, meron Boss P Grilled Seafoods, ano? Ayan.
May nasa ilalim. Nasa ilalim.
Ayan.
Tinanggal mo pa yung talong dyan. Ano ba? Akin na yung stick. O, gusto mo tapusin mo na lahat dyan, oh.
Aming Pinoy Pandikit. Naghahanap ba kayo ng matibay at makapit na pandikit? Ito na ang hinahanap nyo. Subukan ang aming Pinoy Pandikit. Subok na at napakatibay sa kahit anong bagay na napuputol o mga nababasag. Simulan natin yung mga bagay na sa sapatos, tsinelas, sandals, bakal, at mga P V C pipes.
Ano pinili niya?
Isunod naman natin yung mga bagay na nababasag. Pwede sa saporo blocks, peros ng motor, ceramics, figurine, mga basag na pustiso, salamin, at pwede rin siyang gamitin sa tiles. Ginagamit din ito para tangkilikin natin ang sariling atin. I-try mo na ang aming Pinoy Pandikit. Naghahanap ba kayo ng matibay at makapit na pandikit? Ito na ang hinahanap niyo. Subukan ang aming Pinoy Pandikit.
Lucky charm, oh. Ito naman ang uh, viral, no? Na famous sotanghon ni Nanay Rosa. Ayan, no? Daming namimili, no? Sa loob, ang dami rin kumakain, mga boss. Ayan. Palabok, sotanghon, no? Tsaka mga kakanin.
Ang overload namin, dalawang kamay na lang laman, wala na kami kaso, mama. Sa inyo, ma'am. Dalawa? Ano pa? Yung yan, ma'am, ayaw nyo? Sarap yan, ma'am. Testing nyo lang, bago. Wala, ma'am.
Ano, pansitan ni Waway. Ayan.
Salamat.
Boss! Okay, oh. Gugutom. Ah, sir, sabaw. Yo, yo. Pasok.
Saan?
Nakakakanin din sila, no?
Three hundred ninety-nine pesos. Kapag buy two, get two free of General or blood glucose meter, sikat na brand from Japan.
Ang trending. Kain kayo, singkwenta lang.
So, may pwesto rin pala si Neneng B dito, no? Ito. Ayan.
Mga paninda ni Neneng B, no?
Mura kasi doon eh.
May siomay din siya, no?
Kaya na pang hinihintay nyo, mamili na kayo ng headset na gusto nyo. Mamili! Ay, di ba naghanap ng murang headset?
Mga pasalubong, no? Mga anig-anig din, eh, no? Anig-anig tuloy. Sanay sa ano, no? Mga kung ano-anong uh, pika-pika, no? <laughs> Anig-anig. Nasanay tayo sa Buraotan, ano? Shake, oh. Sarap. Dito tayo sa S M, no? Ng uh, Quiapo. Ayan. Kanan tayo dito sa uh, mga tindahan dito, no? Ayan. Dito tayo ulit sa Carriedo, no? Lugaw. Baga. Yun, no? Nandito na ulit tayo ngayon sa may uh, Carriedo, no?
Ayun yung uh, Quiapo Church, oh. So, ayan. Ayan, dito yung uh, L R T, no? Ayan, dyan. So, hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat sa pagsama sa munting walk tour natin, ano? Ayan, maraming salamat. Ingat-ingat kayo palagi. Bye-bye!